Ano dito, sisingitan pa nyo ng ano? Sisingitan pa dito, tataniman pa rin ng nyug dito? Kulang ano? Layo-layo ay ano?
Tataniman niya at di naman natatagal yung malalaking yan at papaputol na rin.
Bakit?
Papaputol po.
Bakit papaputol? Sira ulo ka pala. Hindi, pero lalagyan ito na po ano?
Isingitan namin yan.
Oo, kasi malalayo ano? Sa isa lang.
Kakadenahan namin yung gulong para di ka nabili na lubid.
Sige, bahala kayo.
Tapos yung bimporo ni kaya pa ni
Mamaya na, pag alas 12, balik pa ako doon, mamimili, magluluto pa ako ulam eh.
Oh, pupunta kami nga doon.
Saan?
Kukunin ko yung kadena.
Ay, oh, sige, sige, sige. Sige.
Tuloy karga kami mamaya pag pabalik.
At tingnan mo naman, oh, hindi man kaya umahon yung motor dyan pag walang kadena.
Sige.
Pakadulas. Hanggang doon nga lang tayo. Tingnan ko.
Ay, iiwanan yung gamit dyan.
Oo.
Sige.